Good morning mga pay, mga may! Kamusta ang buhay-buhay? Unang booking natin mga boss ay may pa-surprise si customer, no? Kaya kailangan daw tawagan muna siya bago i-deliver yung pagkain. Yun, no? Sana all may pa-surprise. Let's go for the win!
Wow.
Ay ma'am, ready na po. May soft drinks na kasama po ito.
Meron kaso.
Ah, okay na po yan. Hello po, good morning po.
Hello? Yes po.
Deliver po ma'am ng order niyo pong bilao.
Ah, nasa ano na kayo? Nasa brigade na?
Wala pa po ma'am. Papunta pa lang po.
Ah, saan na po kayo ba? Pero on the way na po kayo?
Yes po.
Ah, okay. Sa third Marine Brigade na lang po.
Sa may, sa may tabing highway po ba o yung sa may gilid po?
Yung sa tabing highway, may mga nagjo-duty din dyan na Marine.
Opo.
Oo. Tapos kapag doon ka na po, tawagan mo lang ulit ako.
Ah, sige po, sige po.
Sige po. Saan na po kayo banda?
Santa Monica lang po.
Ah, okay. Sige po. Salamat po. Call mo na lang po ako ulit, sir.
Okay po. Okay po ma'am.
Sige po. Thank you.
Thank you din po. Ayun. Kaya pala pa-surprise ito. Eh, tropa nating sundalo yung pagdideliveran. Saludo po sa mga bayani nating sundalo na handang ibuwis ang buhay. Hello ma'am, dito na po ako sa may ano po, gate ng brigade po.
Ah, okay. Sige, sige. May tatawagan lang ako.
Ah, okay po. Antayin ko na lang po dito.
Sige. Okay, sige, sige. Wait lang.
Okay po, thank you po.
Sige po.
Akala ko kung anong pa-surprise mga boss. Yung surprise pala yung mag-aantay ako ng matagal. Hindi niyo pa tinawagan kanina, di ba? Napakalapit lang ng Santa Monica. So yun, waiting tayo, di ba? Ano magagawa? Pwede magantay. Buti na lang, may ganito na dito. Hello ma'am? Sana yung mag-pick up ma'am? Yes? Yes ma'am, nandito na po ako ma'am. Hindi po, kasi sabi niyo po magantay lang po ako eh.
Pakisabi po sa mga duty yung mag-deliver ng food.
Boss, pwede magtanong?
Pakisabi galing sa asawa niya.
Iwan ko na lang po ba dito?
Ah, ano po sabi niya?
Wait lang po.
Pasok na lang kayo dalawa dito, oh.
Sige po. Okay na po ma'am po. Pasok na lang po daw.
Thank you, kuya.
Okay po. Labo kausap ni ma'am mga bossing. Sabi magantay ako. Ito na ang sinasabi ko sa mga pa-surprise mga bossing eh. Pati ako surprise din eh. Awit. Thank you po. Labo kausap ni madam. Kung sinabi niya na agad, di ba, yung instruction na pagpunta doon, kausapin agad yung gwardiya. Wala man siya sinabi na ganun. Sabi niya lang magantay ako kasi may tatawagan pa siya. Apakasimple lang pala ng gagawin. Buena mano! Kung hindi ko pa tinawagan, tinext si ma'am. Nag-aantay lang pala ako sa wala dun. Akala ko kung anong surprise yung magaganap. Yung pala, pag-aantay lang ako ng matagal. <laughs> Kung sinabi na agad sana ni ma'am na dumiretso ako doon sa gwardiya at tanungin, no, o hanapin yung pangalan na pagbibigyan, eh di sana tapos agad. Inaantay ko yung instruction niya eh. Akala ko yun na yung instruction. Tawag ka pag nandun ka na. Nung nandun na ako, tumawag ako. Tapos ayun, antay lang daw. Yung pala wala akong inaantay. Hmm, buena mano.